Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang patuloy na pagtugon ng pamahalaan sa mga pangangailangan ng bawat mamamayan at mga paglapit ng serbisyo nito sa mga komunidad. Sinabi ito ng Pangulo matapos niyang pangunahan ang pamamahagi ng tulong para sa mga magsasaka at mangingisda sa Zamboanga City na apektado ng umiiral na El Niño. Sa isinagawang aktibidad sa Universidad de Zamboanga Summit Center, sinabi ng Pangulo na nakahanda ang Malacañang na dalhin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa mga probinsya upang maibsan ang hirap na dulot ng matinding tagtuyot. Kabilang ang Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Department of Health sa mga ahensyang nakibahagi sa pagbibigay ng tulong sa mga kababayan sa Zamboanga. Ayon kay Marcos, hindi siya kontento sa mga nakikita niyang kondisyon sa mga lugar na apektado ng El Niño, kaya naman personal siyang pumunta para pangunahan ang pagbibigay ng ayuda sa mga ito at upang tiyakin na wala ni isang Pilipino ang mapapabayaan. Anya, umabot na sa three point six milyon na individual ang apektado ng El Niño habang pumalo na sa five point nine bilyong piso ang halaga ng nawalang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda dahil sa matinding init. Kabilang sa mga ipinamahaging tulong ay ang tigsa sampung libong piso para sa mga beneficiaries mula sa Region nine at nagbigay din ng tulong pinansyal ang Pangulo sa Zamboanga City at sa mga probinsya ng Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay na nagkakahalaga ng limampu't walong milyong piso. Samantala, nag-abot din ng tulong ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situations Program o A I C S, kung saan nagpamahagi ang ahensya ng tigsa sampung libo para sa bawat magsasaka at mangingisda. Serbisyong medikal naman ang hatid ni Unang Ginang Louise Araneta Marcos sa pamamagitan ng Love for All Caravan, katuwang ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Samantala, masusing minomonitor at pinag-aaralan ng Department of Agriculture ang mga estratehiya gaya ng cloud seeding, sistema sa irigasyon at mga climate resilient projects. Tinututukan naman ng Department of Health ang kalusugan at supply ng tubig sa mga apektadong lugar dahil sa matinding init.
Buong bansa ang tatamasa ng mga programa na ating ipinagkakaloob. Lalarga tayo sa buong kapuluan. Walang rehiyon na maiiwanan, walang lalawigan na makakaligtaan. Hindi ang lokal na pamahalaan ang dudulog sa Malacañang. Ang Malacañang ang pupunta sa mamamayan.
Iniulat ng Philippine Statistics Authority na lumago ang ekonomiya ng bansa sa unang bahagi ng twenty twenty-four. Sa datos ng ahensya, mas mabilis ang naging pag-angat ng ekonomiya ng bansa na nasa five point seven percent kumpara sa five point five percent noong nakalipas na quarter. Ayon sa P S A, kabilang sa mga pangunahing dahilan ng naitalang paglago ang sampung porsyentong pag-angat ng financial and insurance activities, gayon din ang pag-angat sa wholesale and retail trade kabilang ang pagkukumpuni ng mga sasakyan at motorsiklo sa six point four percent at paglago ng manufacturing sector sa four point five percent. May ambag din sa paglago ng ekonomiya ngayong quarter ang pangunahing sektor gaya ng agriculture, forestry at fishing na umangat ng zero point four percent, maging ang paglago ng sektor ng industriya sa five point one percent at services na umangat naman sa six point nine percent. Ayon pa sa P S A, tumaas ang household final consumption expenditure ng four point six percent, government final consumption expenditure sa one point seven percent at gross capital formation sa one point three percent. Sa larangan ng kalakalan, umakyat sa seven point five percent ang eksportasyon ng bansa habang umangat din naman ang importasyon sa two point three percent. Samantala, tumaas ng nine point seven percent ang gross national income ng bansa at fifty-seven percent naman sa net primary income nito. Binalewala ng Armed Forces of the Philippines ang pahayag ng China tungkol sa umano'y New Model Agreement sa West Philippine Sea kung saan idinawit ang isang opisyal ng militar. Pinabulaanan ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior ang ipinapakalat ng Chinese Embassy sa Maynila na audio recording ng umano'y pag-uusap ni Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos at isang Chinese diplomat. Sa naturang recording, nakipagkasundo umano si Carlos ng may basbas ng gobyerno kaugnay ng pagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Ayon kay Brawner, bahagi ng tinatawag na malign influence effort ng Chinese Communist Party ang ipinagkakalat nitong usapan. Madali daw anyang mag-record ng deepfake ng boses ng iba at kaya ring pekein ang transcript. Dagdag ni Brawner, ginagawa ito ng China para ilihis ang atensyon ng publiko mula sa delikado at agresibong asal nito sa West Philippine Sea. Ipinaalala niya sa publiko, lalo na sa media, na huwag magpakalat ng mali o di tiyak na impormasyon na pwedeng magdulot ng pagkalito at pagsiklab ng tensyon. Nagbabala ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga tauhan nito na sundin ang batas trapiko.
Partikular na ipinaalala ni M M D A Acting Chair Don Artes na huwag dadaan sa EDSA busway dahil para lang ito sa mga piling pampasaherong bus at emergency vehicle. Kahit matataas na opisyal ng M M D A, anya'y kailangang sumunod dito. Nagbabala rin siya laban sa mga motoristang nagpapakilala na kawani ng M M D A para makalusot sa anumang paglabag sa batas. Sinabi niyang may karampatang multa at parusa ang pagsuway dito. Noong Martes, hinuli ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang isang motoristang dumaan sa EDSA busway sa Santolan na nagpakilalang tauhan ng M M D A Traffic Discipline Office. Kinilala ang driver bilang si Henry Closa na wala na sa serbisyo mula pa noong Marso at trenta y uno. Sinibak naman sa pwesto noong ikalawa ng Mayo ang M M D A enforcer na si Dexter Resonabe matapos mahuling nakabuntot sa isang bus sa EDSA Santolan Busway. Sa kabuuan, nasa isang libo limandaan at dalawamput limang sasakyan na ang nahuli dahil sa iligal na pagdaan sa EDSA Busway mula Enero hanggang Mayo nuwebe. Sari-saring tulong medikal at iba pang serbisyo ang hatid ng Department of Health sa mga tauhan nitong health worker bilang paggunita sa Health Workers Day. Kabilang sa mga alok na serbisyo ng ahensya sa mga health worker ang pneumococcal at H P V vaccinations, pap smear, medical consultation, blood pressure monitoring at dental check-up. Nagbukas din ng mga booth ang ibang ahensya ng gobyerno para maghatid ng serbisyo publiko, gayon din ang photo booth at wellness wall. Bukas ang mga serbisyong ito para sa mga health worker hanggang Biyernes, ikasampu ng Mayo. Ipinagdiriwang ang Health Workers Day tuwing ikapito ng Mayo para bigyang pugay ang mga health worker at ang kanilang papel sa paghatid ng serbisyong pangkalusugan sa taong bayan. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, patuloy ang gobyerno sa pagtitiyak na mabibigyan ang bawat health worker ng karampatang benepisyo at masiguro ang kanilang kaligtasan sa lugar ng trabaho. Gayon din ang mas maraming career opportunities sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Bago ito, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na naglabas na ang gobyerno ng fifty-nine point eight billion pesos para sa allowance ng mga health worker na nagtrabaho noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Wilnard Barcelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.